Okay, children, bukas meron tayong field trip. Walang malilate, ha? Magbaon kayo ng apples, bananas, tsaka sandwiches. Magsuot kayo ng medyo makapal kasi malamig doon. Pupunta tayo sa Old Castle. Again, please, walang malilate. Ang malilate, iiwanan namin, okay? Naiintindihan nyo ba? Hey, shh, Art, sasama ka ba sa field trip?
Oo, gusto kong pumunta. Maraming cool na armor suits dun.
Guys, wag niyong kalimutan, maglalaro tayo ng hide and seek doon, ha?
Ako hindi ako pupunta. Nakapunta na ako sa castle dati. Nakakatakot, no?
Eh, alam ko naman, Kev, na duwag ka.
Ah, okay na. Diana, para sa'yo to.
Dima, ano yung pinapasa mo dyan? Akin na, babasahin ko.
Ah, ma'am, huwag niyo po basahin na malakas. Please po.
Dima, sinusulat mo to habang sinasabi ko yung tungkol sa field trip kanina. Oh, may lovebirds tayo dito. Diana, I love you. Nakikita ko yung mga mata mo sa panaginip ko.
Oh.
Diana, hindi ako mabubuhay nang wala ka. Alam ko balang araw ikakasal tayo. Wow, ang sweet naman. Dima, ano ka ba? Alam mo namang dinedate ko yung basketball player. Bakit ba gusto mo pang ipahiya yung sarili mo? Huwag mo na nga akong susulatan ulit. Diana, bakit mo ba sinusungitan si Dima? Tingnan mo nga, binigyan kaya ng love letter. Huwag nga lang dito sa klase ko, okay?
Yes, ma'am. Hindi naman kasalanan ni Dima. May love triangle po dito. Si Dima, Diana, tsaka yung basketball player.
Kev, ano ba?
Anong Kev? Eh, totoo naman ah. Hindi naman po maganda magbasa ng love letter sa ibang tao.
Dima, hindi ko naman alam na love letter to. Sinusulat mo to during our classes. Okay guys, pwede na kayong umuwi. Huwag niyong kalimutan bukas ha. Maaga tayo, walang malilate. Aalis ang bus ng eight o'clock. Ang late, iiwanan namin, okay? Sige, bukas na lang. Goodbye class, see you tomorrow.
Bye.
Bye!
Bye!
Tenji, makinig kayo. Bakit salbahe kayo this week? Patrick, bakit ka tumatalon na parang tipaklong? Anong problema mo? Tumalon ka sa bahay niyo, hindi dito sa school. Patrick, sinabi ko na sa'yo na huwag kang tatalon na parang tipaklong sa stairs. Yan tuloy. Patrick, bakit ka sumasayaw habang nagmamap sa bathroom? Para saan? Maraming mga magagandang babae dito, tumingin ka dito. O kaya pumunta ka sa club, yayain mo silang sumayaw. O ikaw naman, Yana. Bakit ba lagi kang nakikipag-away? Ano bang problema? Bakit hindi ka makipag-usap ng maayos? At ikaw, Leila? Yes, ma'am. Siya kaya pinaka-boring dito.
Marusha, huwag kang maingay.
Miss Petrovna, mga teenagers kami. Ganito talaga yung attitude namin. Kailangan masanay na kayo. Ano? Ako? Masasanay? Leila, pupunta ka ngayon sa principal's office. Teenager! Hindi kayo sasama sa field trip bukas kasi salbahe kayo this week. Malinaw ba?
Ano? Hindi tayo sasama sa field trip? Kailangan sumama tayo. Maglalaro tayo ng hide and seek. Gusto kong magtago si Patrick, tapos wala nang makakita sa kanya forever.
Pwede po ba ako sumama? Hindi naman ako sumasayaw habang nagmamap. Nag-i-imagine lang akong isa akong night. Hindi naman po ako tumatalon. Binibilang ko lang yung hagdan.
Well, Tenji, gusto niyo bang sumama? Opo.
Opo. Gusto namin.
Talagang talaga? Gusto niyong sumama?
Opo. Opo, gusto, gusto namin.
Opo, gusto namin. Okay, sige. May offer ako sa inyo. Pinturahan niyo yung gate ko this weekends. Kung gusto niyo talagang sumama sa field trip.
Huh?
Aww.
Ano?
Ano, pumapayag ba kayo?
Okay po.
Opo. Okay, sige. Magbaon kayo ng sandwiches at apple. Hihintayin ko kayo ng eight o'clock bukas sa school, okay? Okay po.
Okay.
Gigi, magtago tayong dalawa bukas, okay?
Okay, Diana.
Nakakainis naman. Pipinturahan pa natin yung gate niya.
Oo nga. Diana, tayong dalawa ha.
Oo, Gigi, basta tayong dalawa bukas, ha?
Diana, magkasama tayong magtago.
Ano ka ba, Dima? Hindi ako sasama sa'yo magtago. Gusto mo bang malaman ng basketball player boyfriend ko?
Eh Diana, nakakalimutan mo ba? Hindi naman sasama yung basketball player mo? Diba, diba, diba?
nine A, nasa trouble kami. Galit na galit yung teacher namin kanina. Pumayag siyang sumama kami sa tour, pero kailangan pinturahan namin yung gate niya. Hindi natin gagawin yon, yung mga boys ang gagawa.
Ano? Bakit naman kami? Ayaw!
Oo, ang malas nyo. Kami rin eh. Nakikiusap ako sa kanya na isama yung boyfriend ko na si Smiley, pero ayaw niyang pumayag. Hindi daw pwedeng isama yung mga eleventh grader. Oo, pero may mga tickets pa naman.
Okay nga yun eh. Okay siyang teacher.
Tenji, sabay ba tayo pupunta doon? Maglalaro kami ng hide and seek. Alam ko na kung saan doon magtatago. Oo, Julie, alam namin kung saan ka magtatago. Isusuot mo yung armor suit. <laughs> Oo nga, ganun yung ginawa niya last year. <laughs> Tapos umuwi siya, suot niya yung armor suit. <laughs> Girls, hindi nakakatuwa. Hindi ko siya mahubad.
Julie, di ba sabi ko tutulungan kita pero ayaw mo naman? Diana, maglalaro tayong taguan. Magtatago ko, hindi mo ko mahahanap.
Eh di maganda, Dima, hindi na kita mahahanap. Ano ba? Amoy bawang ka. Umalis ka dyan.
Anong bawang? Ito yung bubblegum na Love Is.
Uh, ano ba, Dima? Anong love is? Saan mo binili yan?
Sige, bukas ibibili kita ng Love Is para matikman mo.
Diana, may plano ako. Kailangan maisama natin yung mga basketball players natin. Yana, paano?
Ano? Sasama nyo? Wag naman.
Diana, may plano ako. Hindi ako makakaalis nang hindi ko kasama yung basketball player ko. Yana, ano ka ba? Hindi ka ba makakapunta sa trip nang wala yung boyfriend mo? Iniisip nila yung mga boys nila. Ako, iniisip ko yung lunchbox ko. Ano kayang dadaling ko? Apple o banana?
Marusha, anong apple? Anong banana? Eh di ba laging pork chop tsaka mashed potato laman ng lunchbox mo?
Guys, tumahimik nga kayo. Yana, sabihin mo anong plano mo. Dima, tumabi ka nga dyan. Diana, sabi ng teacher namin, pwede daw isama yung parents, yung mom or dad. So yung basketball players natin, pwedeng magkunwari na parents. Yana, sa tingin mo ba maniniwala yung mga teachers natin? Unang tingin pa lang nila, alam na nila.
Oo, malalaman nila. Sasabihin ko, Ma'am Petrovna oh!
Dima, tumahimik ka nga.
Dima, subukan mong gawin yan. Makinig ka sa akin. Ilalagay ko yung desk mo sa likod at magiging katabi ko na si Julie. Naiintindihan mo?
Bakit kasi pupunta pa kayo sa castle na to? Galing na ako doon, napaka-boring.
Kev, hindi pa kami nagpunta doon, okay? Oo nga, maglalaro kami ng hide and seek doon.
Subukan nyo lang dalhin yung mga basketball player nyo.
Isasama namin sila.
Isasama namin sila.
Anong gagawin mo?
Diana, hindi mo ako kilala. Makikita mo.
Dima, anong gagawin mo? Anong makikita namin?
Mag-aaway kami dun. Ano? Bukas sa castle? Hindi. Ngayon dito sa school. Alam mo, Dima, huwag mo gagawin yan bago yung tour. Kapag nakita ka ng mga teachers na may bugbog bukas, hindi ka nila papapasukin sa bus. Eh bakit naman nasabi mo magkakabugbog ako? Yung basketball player ang magkakabugbog bukas. Hoy, basketball player! Nasaan ka na? Lumabas ka dyan! Oh,
Relax ka
Dima,
relax lang,
lang.
ano ba?
Dima.
Relax ka lang.
Ba?
Dima!
Ano ba? <laughs> Dima, nakakatawa ka.
Nakakatawa ka, Dima. Tara na.
Halika na, Yana. Tara, puntahan na natin yung basketball players. Tara na.
Okay, coach. Sigurado dadating kami sa competition bukas. Patutulog kami maaga, magiging okay lahat. Handang-handa kami para bukas. O sige, coach, bukas na lang.
Si Probastico may hawak na bola. Si Smiley nakikinig ng music. Supresahin ba natin sila? Oo, sige, tara. Peekaboo, guess who?
Oh, Yana. Alam ko ikaw yan.
Hi, Smiley! Hindi mo ako naririnig?
Diana, huwag mo nga akong tinatakot.
Ah, okay, sorry. So gusto namin ni Yana na sumama kayo ni Bravasti sa amin sa trip bukas.
Oo, Bravasti! Sama kayo sa amin.
Hindi pwede, Yana. May competition kami bukas.
Anong ibig mong sabihin? Ipagpapalit niyo kami ni Diana dyan sa competition na yan?
Smiley, makinig ka. Sasama kayo sa trip namin bukas ni Yana. Magkukunwari kayo ni Bravasti na daddies namin ni Yana. Hindi na kayo makikilala ng teacher namin.
Diana, hindi nga pwede. May competition kami bukas. Tsaka gusto ko magpahinga ng marami. Se-celebrate ko yung Saint Valentine's Day.
Sinong kasama mo magse-celebrate ng Valentine's Day? Akala ko ba hindi ka magse-celebrate ng holiday?
Diana, kasama ko yung mama ko. Family holiday yun eh.
Bakit ka nagsisinungaling? Bravasti, nasan ka?
Nandito lang ako sa gym. Naghahanda ako para sa competition.
Ano guys, sasama ba kayo sa amin sa trip o makikipag-break na kami sa inyo?
Talaga guys, nakakapagtaka kayo. Ayaw niyong mag-celebrate ng Valentine's Day kasama kami. Tapos ngayon ayaw niyong sumama sa trip.
Oo nga, ano ba? Nagsisinungaling ba kayo sa amin?
Diana, nakalimutan mo na ba? Diba binigyan kita ng regalo, tapos kumain tayo sa restaurant, tapos dumiretso na ako umuwi?
Guys, mag-decide kayo. Sinong pipiliin nyo? Kami o yung competition nyo? eight o'clock ang tour bukas. Mag-isip kayo, okay?
Ah, okay lang pala eh. six p m pa yung competition namin.
Yay!
Yay!
Yes!
Sasama sila!
Yes, Bravasti!
Yay!
O sige na, pupunta kami.
Okay, Smiley, makinig ka. Bukas, isusuot mo yung clothes ni Daddy. Yung suit niya tsaka sapatos. Tapos may make-upan kita. Hindi ka na makikilala ng teacher nun.
Bravasti, kailangan maging kamukha mo si Dad. Isuot mo yung hat, coat, tsaka pants. Lahat kailangan perfect.
Okay, naintindihan ko na. Okay na. Ayan na sila. Parating na sila.
Dima!
Naaalala mo pa ba yung technique na tinuro ko sa'yo?
Oo naman.
Mm. Ano ka ba, Dima? Si Art to eh. Ayos lang yan. Nagte-training lang ako. Eto pa, papakita ko. Mm.
Ano ba yon? Bakit pinapakita ni Dima yung mga tricks niya? Anong nangyayari sa kanya? Hayaan mo siya, Diana. Ganyan lang talaga si Dima.
Wala nang pag-asa yan si Smiley kay Dima.
Oo nga!
Ang lakas ni Dima. Hoy, ikaw pangit. Halika na dito. Suntukan tayo. Diana, napipikon na ako dyan sa kaklase mo, ha.
Smiley, hindi ko kasalanan na hinahabol niya ako. Harapin mo siya kung ayaw mo yung ginagawa niya.
Sige nga, Smiley. Harapin mo na yan. Sige, para matauhan na yan. Kayang-kaya ko yan. Kaso pagod ako ngayon eh. Oh, pagod daw siya, oh. Naduduwag lang yan. Duwag, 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 duwag.
Duwag, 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 duwag.
Ako, duwag. Makakatikim ka na sa akin. Lagot na sa akin to, Diana. Makikita mo.
Smiley, sandali lang. Mag-iingat ka. Malakas yang si Dima lalo na kapag galit.
Ano na, harapin mo ko? Tatalunin kita ng kaliwang kamay lang. Mm. Ano, ano ba, Dima? Tara, doon tayo sa loob. Ayoko mag-away sa harap ng mga babae. Dito sa loob? O sige, tara na. Tara. Naririnig ko yung mga suntok ni Dima.
Bakit ayaw nila tayong papasukin? Ang boring naman. Mga girls tayo, hindi tayo dapat nanonood ng away.
Magsisisi ang Dimang yan bakit nakapag-away siya sa basketball player. Manahimik ka dyan, Kilay. Ikaw ang susunod.
Tumahimik nga kayo! Go, Smiley! Kaya mo yan!
Diana!
Naniniwala ako sa'yo. Huwag kang mag-alala.
Diana!
Basketball player si Smiley. Tatalunin niya si Dima, okay?
Oo.
Smiley! Pupunta tayo sa tour!
Yung pinto, lalabas na sila.
<gasps>
Nanalo ko, guys. Panalo si Dima!
Panalo si Dima!
Diana, tignan mo na yung basketball player mo.
Smiley!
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 Smiley, okay ka lang?
Okay ka lang?
Sabi ko na nga ba, dapat di ko siya pinatulan ngayon. Di ba sabi ko sa'yo, pagod ako? Aray!
Dima! Lagot ka sa amin ngayon! Lagot ka!
Hoy, ikaw, basketball player, huwag ka nga magtago dyan sa palda ng mga girls.
Hoy, ikaw! Huwag mo nga pakialaman yung brabasti ko! Umalis ka nga dyan! Tipaklong ka!